Isang masayang araw po. Nakabalik na ang habagat. Tapos na po ang ating monsoon break. Nag-uulan po dito sa Pampanga, pero mahina lang po ang ulan. Halos ambon-ambon lang, magdamag. At ito nga po yung ating mga naturukan din nung nakaraang linggo. Yan po, marami nang ibinibigay na damo dahil halos nalinis na po nila itong kanilang area. Kung ano man po yung natitirang nakatayong damong yan, yan na po yung hindi nila kinakain. Ayan po, ang silungan nila ay yung ating mga dating kulungan ng rabbitry. Nakapatong pa rin po yung mga lona. May isa po tayo dito na may umbilical hernia. Pag ganyan po, huwag nyo lang masyadong bubusugin. Dahil mapapansin nyo po, pag may umbilical hernia na ganyan, pag po busog na busog, lumalaki rin yung kanyang luslos. So ito po ang ating mga 34 lang po ito. Dati pong 35. Yung pong bansot na bunso ay ating iwinalay na. Binibigyan po namin ng mas maraming feeds. Titignan po natin kung kaya niyang humabol sa paglaki. At dito naman po sa kabila, nabigyan na rin ng damo. Itong ating mga matatandang inahin, may halo po nung ating mga second time na umanak. Ito pong isang dumalagang ito, malamang po ay masintensya na. Hindi po talaga nagbubuntis. Nakailang sampa na po si Mario sa kanya. So, pag nakaluwag-luwag po ang freezer, ay i-out na natin yung ating dumalaga. Yung pong mga kasama niya ay nakadalawang anakan na. Siya po ay hindi pa nakakaisa man lang. Ayan po ang ating mga alaga naman dito sa Consolidated Pen. Kasama po yung kanilang biik. May ilan po na dun sa likod naglalagi.
Yan, pagbibigay po ng damo dito sa ating mga bagong mga inahin. Pati po yung mga biik ay nakikikain din ng damo. <clears throat> Excuse me po. Ito naman po yung ating mga bagong walay. Nakarating dito sa may unahan dahil nagbigay po na ng damo. So, 72 heads po ang mga ito na part ng ating magiging mga pampasko. Nasa 200 po yung ihahanda natin na ating pang December. Dito po sa may unahan, balikan lang natin yung ating mga palakihin para po makita ng mas malapit-lapit. Yung ating matatandang inahin, aantayin nga po nating makaanak muna sila bago mag-final decision kung alin ang maaalis at alin ang pwede pang maiwan. Dito po sa may unahan, nabigyan na nga itong ating mga matatandang palakihin. Mga March born po ang mga ito. So maglilima ang buwan, paanim na buwan po ang mga baboy natin dito. May ilan po na April born. Siya po, naglalandi, nakasampa. Babae po yan, pero sumasampa. So ito po ang ating mga malalaking palakihin na rito. Mga 35 to 40 kilos na po yung malalaki. At ang kasamahan po nito ay yung nasa may sampalok pa. Bakante pa po yung kabila. I-re-repair ng maigi yung bakod bago namin ilipat yung mga nabakunahan. So ayan po ang ating mga magiging available na litsunin.
So yung kabila po ay disinfected na yan. Kaya lang po ay kailangan namin mag-repair ng bakod para siguradong hindi makatalon ang ating mga alaga. Ito po yung isang grupo pa ng mas matanda na nating mga alaga. March, April din po ang mga ito. At dun po sa kabilang kulungan, yun po yung bansot na bunso. So binibigyan po namin ng feeds. Isang linggo pa lang po siya dyan. May kasama po siyang bansot din na galing dun sa ating mga dumalaga. Titignan po natin kung makakatulong yung maraming feeds ang kanilang kinakain. Malaman po natin kung nagsasayang lang tayo ng feeds na hindi naman sila masyadong lumalaki rin. So yan po. Ito pong mga ito. Pagkatapos po, ito po ang mga bunso sa ating malalaki na. Ang kasunod pong pagkukunan ay yung nasa dulong yon. Ito po ay ang ating third weaning growing pen. Mga 54 po ang laman yan. Yung nasa dulo, 50 plus din po yon. So pag naubos po natin, ito po kasama yung nandun sa first weaning growing ay nasa 60 plus pa tayo. Kaya pag naubos po ito, ito naman pong kulungan na ito ang ating pagpapahingahin muna dahil hindi pa po nakapagpahinga ang kulungan na ito, mga 6 months na po natin ginagamit. Nung nauna po, okay lang namin hindi magpahinga dahil maaraw. Ngayon pong naulan, yan pong area yan, naiipunan ng tubig. Kaya kita nyo po, maitim-itim ang lupa dyan dahil medyo naglulumot rin po. Sinasabugan namin ng apog at asin yan kahit na may mga baboy, pero maganda rin po yung maipahinga natin kahit na 2 linggo lang itong area ito. Kaya po pag nakuha na namin yung malalaki sa mga baboy na ito, yung mga mas bata po na April born, isasama na lang namin sa mga ito na April born din po. Para yung area na ito ay atin ng mapagpahinga. So yan po ang ating update ngayong araw dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.